Ito na ang pinakahihintay ng mga <laughs> guys. I-unboxing ko na. Atras tayo konti. Ito na yon. Oh. Ang hinihintay ng dalawang admin ko. Ayan, i-unboxing na natin. Okay? <laughs> Sorry guys. Alam nyo naman kasi busy ako. So ito, ngayon lang natin i-unbox ito. Ayan. Unboxing! Oy! Excited na ba ang lahat? Guys, alam nyo guys, kaya ko sila binilhan nito dahil alam nyo naman, yung mga admin ko, wala naman talagang sahod yan. Nag-aantay lang yan ng ano guys, kung ano yung ibibigay ko sa kanila. Although, minsan, binibigyan din naman ng cash. Minsan, wala naman talagang sahod. <laughs> Kaya, kung ano lang yung ibibigay ko, masaya na sila. So, ito na! Charan! It's a Michael Kors! Chin-chirin! Ah, ayan na. Oh, and then guys, kaya ko rin talaga to kinuha guys para sa kanila kasi nag-sale din naman talaga. <laughs> Kaya ayan, ito na, ito na. Nag-sale talaga guys. And then syempre, alam niyo naman, may $50 off pa ako. So ayan, talagang inano ko na talaga ang pagkakataon na mabilhan ko yung dalawang admin ko. Okay? Pero syempre, antayin nila kung kailan nila matatanggap ito, kung kailan ko maipadala. Woo! Oh my gosh. Very nice talaga guys. So, ayan. OMG. So, ayan siya guys. Anong size to? Tingnan natin kung anong size. Oh, 9 and a half. Ayan. 9 and a half. Ang laki naman ng paa. So, this is for sising. So, ayan, sa admin kong si Mamoy. So, ito para sa kanya guys, 9 and a half kasi ang size niya. Okay? And then, ayan. Hindi natin tanggalin sa box to guys kasi nga, i-ano naman natin yan. Dadalhin natin with box. And then, ayan. Ito, I'm pretty sure, ayan, kay Okba. Ayan. Oh! <laughs> Guys, same color! <laughs> Same color lang talaga sila, guys. Ayan, anong size to? This is 9. Kasi si Okba, guys, is size 9 and then si Sising is 9 and a half. So, same color lang talaga. Prada! Get over there! Ala! <laughs> Nakaharang si Prada. So, ayan guys. Same lang talaga sila. Ayan. Kunin natin yung isa. Pareho lang talaga, <laughs> guys. Kasi, ang sabi ko naman sa inyo, pag malaking size, yun ang natitira pag nag-sale. So, ayan. Same lang talaga sila. Oh. Ayan. Baka magkapalit pa ng size. Okay? Pareho lang talaga sila, guys. So, ayan. Ito ay kay Ukba. Ang ganda rin talaga, guys, ng ano, guys. Ano ba kulay nito? Basta. Silver. Ayan, oh. So, ayan. Ito kay Ukba, size 9. Ayan. And then, syempre, hindi naman pwedeng wala ako. <laughs> Hindi pwedeng wala ako. Tatlo talaga to, guys. Ayan. Tatlo. Ayan, oh. So, buksan natin yung akin. Buksan natin yung akin. So, ito naman tayo sa akin. Oh, pula! <laughs> Ayan siya, guys. Ito naman yung akin. Ayan, syempre, size 7. So, ayan siya, guys. Ang ganda. So, this is mine. So, ayan. Satisfied na. Na-unbox na natin ito. Oh. Ha? Hindi siya mataas. Hindi mataas ang takong. Ayan. Hindi siya mataas. So, I don't know. <laughs> Hindi mataas yung takong. So, ayan. Ang ating unboxing. Yun lang yun. Yun lang. Oh, at least, ayan. Pero actually talaga, guys, meron din talaga akong silver. Malalaman nyo yan. I-video ko rin. Okay? So, ayan ang ating unboxing. O, diba? Sulit yung box nila. Ang laki. So, ito na yun. Yun. Ito yun. Tatlo.